Hi guys! So, for today's video ay maglalagay tayo ng gamot sa aking alagang pusa dahil meron siyang sugat dito sa kanyang gilid. Ayan, so nakikita nyo guys, dito banda sa baba ay dry na siya. Last week ay malaki ang sugat niya dyan, kakakamot niya. Tapos ngayon meron na naman siyang sugat na malaki. Ayan oh, ew! So, ang gagawin natin ay isprayhan natin siya ng this one. Try natin. Kumalikot, dali! Tingin ka doon, tingin. Tingin. Tingin doon, dali na. Mag-spray tayo ng gamot mo. Kasi yung sugat mo, malaki na naman. Ay, may katabi siya, oh. Oh, yung katabi niya. Dali. Tabi. Look. Ayun, ayun. Ayun na guys, perfect. Ay, oh my gosh. Hindi ko siya ma-spray kasi ang likot niya. Wait. Titin. <laughs> Nakatingin din siya. Ano ba yun, King? Tingin ka dito, dali. Mag-spray muna tayo ng sugat mo, dali. Spray tayo ng sugat, ha? Ayan, perfect. Ay! Oh my God! Tumakbo siya. I'm sorry. I'm sorry. Hala, oh my God, what happened? Nagulat ka? Nagulat ka? Ha? Sorry. I love you. I love you. Ikaw, gusto mo? Huy. Ay.